Taya. O, ito, taya ako.
Uy!
O, Kara! Paano ba yan? Talo na naman kayo. Jepoy, sigurado ako maya-maya, wala ka ng pera.
Swerte ka lang. Pag ako tumira, sinususurin din kita.
No, pera mama.
Ang daming duda.
Kaya,
Taya ka, Raul. Talagang talo na ako. O ito, 10 piso. Tira na.
Pera na, pera.
Paano ba yan? Kara na naman. Minamalas nga ata kayo ngayong araw na ito eh.
Pera.
Daya ka! Bakit? Natalo ka lang ah!
uy, tama na yan. Maabutan tayong Tata Sendong. Lahat na naman tayo tatamaan ng yan to.
Madugas ka ako, pasakay ko mukha nito!
Kuya Raul, tama na yan.
Tama na yung darating na si Tata Sendong.
Ano kaguluhan nito? Baltek, tama na yan. Ba't kayo nag-away?
Tuko kasi si Raul eh. Ayaw magbigay ng entrega niya. Ano po yung entrega na yung magkapatid?
Bakit ito lang? Kulang ito!
Tata Sendong, ilan po talaga kinita namin maghapon. Huwag niyo po sasaktan ang kuya ko.
Bukas, Raul, kailangan doble entrega niyo magkapatid. Kung ayaw niyo masaktan, mga buwisit, ang lalaki niyo magsilamon. O Jepo, entrega mo.
Tata Sendong, wala po kaming ito. Naubos po ako ng barangay.
Wala!
Tata Sendong, parang awa niyo na po. Sige na po. Bukas po mamimitas po ako ng ikaw. Parang awa niyo na po, Tata Sendong.
Kung ayaw niyo masaktan, dapat lagi kami entrega. Mga buwisit, matuto kayo dumiskarte. O Elsa, pumasok ka rito. Si Elsa nga pala, bago niyo makakasama. Baltik, palitan ng damit yan.
Opo, Tata Sendong. Ang bahala dito.
Aalis na nga, mga walang kwenta.
Ibang daan, patungong kaligayahan, kung saan wala nang kagugutom at nauuhaw. Sa kalye,
Ang estetika, ang pagmamahal, ang tahanan, walang lumbay. May bayan ba o bansa na may malasakit? Sa tulad namin mga bata, saan ba ang tamang daan? Pakiusap, ituro nyo naman sa amin. May baryo ba, barangay na walang lumbay? Saang munisipyo o syudad na may pagmamahalan? May bayan ba o bansa na may malasakit? Sa tulad namin mga bata, saan ba ang tamang daan? Pakiusap, ituro nyo naman sa amin.